Hi guys. Good evening. Punta tayo ng S M. So biglang nag-chat yung kuya ko na pupunta sila. Kita kami sa S M. Ito na lang yung suot ko. Let's go guys. Dito na tayo guys. Saan kaya sila?
Isang sa mga
Ay, nang video? <laughs> Nagulat ako, te. <laughs> Pipili siya ng ano, sapatos. Ay, ay, may nagustuhan na. Asan yung gusto mo? Ayan yung nagustuhan niya.
Ang laki niyan.
<laughs> May sizes naman to. Oh, ang ganda. Marunong na talaga mamili tong batang to.
Kaganina ko yan.
Sukat mo daw.
Malaki kasi.
Magkano yan? Hindi. May sizes pa kayo nito, ma'am?
thirty-five lang pinakamaliit.
thirty-five? Ay, pang, pang malaki ba yan?
Iyan.
Pang kids.
Oh, pang kids pala to eh. Sukat mo na.
Lahat ng size ng pare. Kasi may pang kids na Yan, baby. Sakto lang ma.
We? Hindi, meron pa. Huwag kang ano. Akala mo siguro wala nang size eh.
Na, marami dito na, oh. Pangit man.
Yan yung gusto niya. Ano ka ba?
Yan ang gusto mo.
Yan yung uso ngayon, oh.
Maliit na.
Yan nga ang ano niya eh.
Merong... Sige daw.
Sige, ano mo nga yung isa, nahirapan ako yata. Hindi.
Hindi, lagyan na lang ng ano. Dito ba sa...
Malimang buwan, malaki na rin. Ano na rin yan, no?
Kasi mahaba sa kanya. Malaki pa sa kanya.
Bilis lang ganun.
Bilis.
Lakad ka daw doon, doon, oh, sa may ano, salamin.
fifteen.
Maaga kasi siya nag-aral.
Sige.
Tapos nung pandemic, talagang na.
Tingin. Patingin. Lakad ka dito.
Kasi ano eh, six years old.
Hindi maluwang?
Sakto lang din.
Sakto lang. Okay na yan. Tingnan natin yung ano, shoes na. Tara. Namili pa ng isa.
Nakasale ba yan? Kaya nakasale yan? Kami na lang dalawa walang bit-bit, guys. Ayan na yung dalawa, may bit-bit na. Oh.
New balance.
New Balance na.
Balance.
Word balance. Hi, be!
Balance pala.
New Balance? Word balance?
Iba pala yung ano, no? Word balance.
Word balance.
Word balance pala to.
Binabaga pag
Social. Kaya, hindi, kaya, kaya, kaya pala ayaw niya mag-shoes ng ano, ng kulay itim kasi doon siya sa mamahalin. Oh, kaya pala, eh, dyan looks eh.
Ang inisip ko kasi, pagbilhan ko siya ng mumurahin.
Oo, tas liko. Tas liko ka, liko. Ayun, dyan, dyan, dyan. Sabihin mo, nasaan si Binuya? Dyan.
Tignan mo John Rex Bakery nandito.
Pupunta muna kami ng Sports Central. Bibili siya ng sapatos.
Ha? Dapat nung day off ko, doon kayo pumunta. Pumunta kasi kami kay Lisa eh.
Kaya nga eh, nakita namin sa ano, post niya.
Tara, punta muna tayo doon. Social. Kasi walang bitbit. Kayo lang. Doon natin kayo sa ano, D I Y ng ano, bag. Ha? Meron? School supply? Ay, blue ulit. Blue pala yan, oh. Blue pala yan, oh, te. Blue naman yan.
Walang black.
Yan lang, tatlo.
Babae ito, lalaki. Maganda to na yun.
Mm-mm.
John Rex. John Rex. Black na lang siguro, day.
Black na lang para hindi dumihin.
Magkano? Four? Mo na price?
Mm, mahal yan.
Size nine.
Kaso pang ano kasi.
Eh, di ba kasi sa'yo yung nine? So, ten ako dito sa pang girl.
Ito kasi, ito sana, oh, pwede na siya pang bata, te, oh.
Oo. Magkano, day?
Hmm, mahal naman, te. Hmm, kanya-kanya kayong bit-bit.
Hindi mo pa binalik yung gusto mo pa, yun, no?
<laughs> Hindi nakamove on. <laughs> D I Y.
Ano to eh, lunch box?
Dito tayo, oh. Tingin tayo ng ano.
Ilagay dyan.
Ng shopping. <laughs> Magpalagay mo rin yung sayo. <laughs> Dito na, dito rin. Ang lamig dito, no? Wala pala dito. Ang dami din palang bag doon, oh.
Tingin daw.
Tila, di man to tila.
Ha?
Meron din pala doon na do. Han.
Madulas nga.
Parehas lang manana, oh.
Ito pala yung mga notebook.
Subukan mo, tita. Iba yung paningin.
Uy, may grado yan. May grado yan. Hindi pwede. Maduling ka dyan. Subukan niya daw kasi iba daw yung paningin.
Ha?
<laughs> Sabi niya, tita, subukan mo. Iba yung paningin mo. <laughs> Yung pala may grado.
May grado kasi yan.
May grado yan.
Eh, eh.
Ayan na.
Yan ako, ayusin mo yung sintas mo.
Guys.
Kay maapakan
Bilisan nyo. Kain muna kami, guys. Kasama ko yung payatot kong ano, pamangkin. Asa na kaya si Binuya?
Yan na si Nina. Tita, nandiyan na si Nina.
Ha? Ewan ko. <laughs> Tara na.
Wala na, wala na.
Wala mo na.
Saan bang ano niyo dyan? Dito niyo dyan.
Wala palang ano to. Oh.
Ano?
Cellphone to, ma, oh.
Rice?
Walang price. Hindi, mag, ano na lang tayo. May B F F ba na ano?
Meron.
Price? Ayun na lang. Tapos ganito na lang yung bilhin natin. Oh.
Sige, pindot. Ilan tayo?
Di ba?
Oo, oh, yan.
No?
Mama, cellphone ba to, ma?
Tapos ilan? Customer, ilang order?
Ilan tayo?
Apat.
Apat na. Tapos, B F F Beshi.
Oo. At?
Wala, ma'am.
Ayun oh.
Hindi, yan eh. Yung gusto ko yung malaki.
Ah, meron ba? Pwede naman siguro doon. Doon na lang mag-additional.
Yung malaki. May drinks na ba yun?
Meron.
Meron na yun? Sure?
Ano? Oh, next kung gusto.
Ay, lima pala yan. Oh. Dapat nag-extra rice pala.
Ito nga, kaya nga nag-add ako ng ano eh, para ano eh. Extra yan eh.
Iba talaga yung ano, Beshi.
Dapat rice na lang yun.
Lagayan man to ng ano.
Texture ng ano.
<laughs> Ganito yung ano nila ng plato, no?
Ha?
Janet!
Bye!
Pusa na ko.
Dalawa! Ayun po, oh.
Mas
Dapat pala nila.
Ang ganda ng sapatos si John Rex.
maganda pala yung Agoy! Bye! Bye, John Rex!